Hello mga sir, ito meron tayong unit na Aerox na tumirik sa kalsada dahil nagkaroon na siya ng error, tapos ayaw na mag-start. Ayun nga, chinek natin at ito, winalwal natin yung kanyang clearings hanggang doon sa wire dahil nakita natin yung kanyang wire na nag-short na, nagdidikit-dikit. Kumbaga nasunog, nagdikit na. Hindi ko lang alam kung sana hindi nga naapektuhan yung kanyang ECU. Ito yung ECU niya kasi nag-check engine na siya at nagkaroon ng maraming error. Hindi lang isang error ang nangyari. Kadami. Kaya isa-isa muna natin. Doon muna tayo sa wire mag-base kapag kasi ganito. Napaka-importanting magbe-base muna tayo sa wire bago tayo pumunta sa ECU. Kasi mahirap po kasi kapag once na nagpabili tayo ng ECU, tapos hindi natin chinek yung wire at sinalpak natin yung bagong ECU dito at hindi pa natin check yung wire, maaari yung bagong ECU masisira. Kaya mas magandang i-check muna yung wire unang una, kasi dun sa tinis natin to o ginamitan natin ng diagnostic tools, tinutukoy niya si ECU na defective. Lumalabas ng daming error. Ayan nga. Ang dami nagkaroon ng nagkadikit-dikit dito, mga negative positive. Yan, tapos ang dami pang mga naka-open na balatan. Hindi man lang inayos. Pero aware naman si sir nung binili niya tong unit, kasi second hand nga nung binili niya to, na sinabing meron daw nasunog sa unit. Example nito mga sir. Yan, nasunog to. Nasunog to, tapos meron dito nagdikit. Ito oh. Yan, nagdikit yan. Hanggang dito oh, ayan oh, nagdikit. Kaya winalwal natin to para maitabi natin or masegregate natin, mabalutan natin yung mga nagdidikit-dikit, yung mga naka-open wire. Tapos magbe-base tayo after ng pag-wiring natin kung aandar ba yung unit or talagang need na natin magpalit ng ECU. Kasi wala na siyang redondo. Tumutunog lang sa kanya pag pinopost start mo, yung relay na lang. Kadaming error. Hindi ko na sa inyo naipakita yung error. Pero mamaya, check natin mamaya ulit. After natin maayos yung kanyang wire, kaya binalatan natin lahat. Ito yung mga laging issue. Hindi lang sa Honda, hindi lang sa Yamaha, lahat ng motor, lalo pagka mga ganito, na FI, at lagi nababasa dito kasi dating motor ko Mio, laging dito yung nasisira. Kaya nawawala ng kuryente. Ganon din dito, halos same lang din sila ng problema. Kasi pag nababasa, nagkukorrosion yung wire. At doon na pinagsisimulan nung shortage. Hanggang sa minsan nga, nalubak ka lang, nagalaw yung wire, doon na nasisira yung ECU.
Yan, ito yung isa din ginagawa natin, ADB. Papalit tayo ng ball race. Yan, sa mga magtatanong ng labor sa mga ganyan. Ang labor namin dyan mga sir, 800 sa kasa nga, nung nasa kasa ako singilan ng ganyan, 900 to 1,200 ang singilan sa ganyan dahil sa sobrang dami mong kakalasin. Siyempre, yung pag-iingat ng customer natin sa motor niya ay dapat ganun din yung paggalaw natin sa motor dahil iniiwas natin yung magasgasan. At ayun, meron din tayong sniper din na ginagawa din dito. Ayan, overheating. Yan yung bagong ano, sniper na 155. Tapos ayun, dahil pa nakapila dun, oh. Ayan, naka-waiting pa sila. Hindi ko alam kung ano yung pinag-uusapan nila dyan. Ah, magkwentuhan lang kayo dyan, ha? Oo, kwentuhan lang kayo dyan. Baraha, gusto niya? Baraha. Ha? Kayo nga nahuhuli, ay dadamay mo pa ako. Eh, baka gusto niyo libangan, huwag niyo lang sasabayan ng pera. Masama yun, libangan lang ba? Libangan. Ayaw niya? Oh, sige, huwag. Masama yun, joke-joke lang naman yun. Mamaya, bibigay ko ng update yan mamaya sa inyo mga sir. Ayan, ito mga sir, naayos na natin yung wire. Kaso hindi pa natin siya totally nababalutan kasi tinisting nga muna natin. Ito yung ECU, binalik natin. Tapos, ayan nga, daming error. Ayan, dami nakalagay na na error code. Kapag binura mo yan, hindi pa rin nawawala, bumabalik pa rin. Halos lahat ng wire nito mga sir. Chinik na natin lahat ng mga divider ng wire. Chinik na natin lahat-lahat. Kasi nga, nasunog yung kanyang wire, nagdikit yung mga dapat hindi nagdikit o magdidikit. Ayun, nag-short circuit. Kaya ito na yung hinala ko kanina eh. Ito, ECU. Ito na yung hinala ko kanina. No? <clears throat> Kaya kaso nga lang, hindi pa tayo nagbe-base kaagad sa ECU. Kailangan mo natin talagang bye-bye lahat ng kanyang wire hanggang dito. Hanggang dito, pinakataas. Yan, chinik na natin to. Na-secure na natin kaso wala pa rin. Ganun pa rin yung tinutukoy niya. Kasi simula pa lang, ito na yung naging problemang error nito. Hanggang sa paglinis, hanggang sa in-erase natin. Kaso hindi na i-erase. Kaya ang dami. ECU internal circuit failure. Eh, chinik na natin lahat-lahat po yan mga sir. Kaya matik. Nadamay or nag-short circuit yung ECU. Nasira kumbaga.
Eto na mga sir, bali nalinisan na natin yung wiring niya. Ayan, ayayos na natin yung pinaka main harness. Hanggang dito, ayan. Kaso nga lang, chinek na rin natin yung kanyang stator. Kaso goods yung kanyang stator kasi kapag once na may problema yung stator niya mga sir, laging nakalagay dyan, ano, horror. Horror code, unknown code ang laging nakalagay dyan. Ayan, na-check na natin, goods naman. Kaso talaga may problema na yung ECU. Nasira yung ECU niya dahil sa short circuit ng kanyang harness. At yun na raw daw yung naging issue nung bago ito mabili. Kaso nga lang ngayon lang din bumigay. 2022 pa daw yata yung ano, yung issue na yan. Nagtitiis siya sa ano, sa check engine dito. Pero ang pagkasabi niya, merong nakalitaw na check engine pero hindi siya namamatay. Ngayon bumigay na talaga kasi nagkaroon na siyang short circuit. Kaya maghahanap tayo ng ECU. Pinakamahirap dito mga sir, dahil version 2 na Aerox, ito pala yung mahirap daw maghanap or hanapin yung pisa na ECU. Kaya tingnan natin kung ano yung magagawa natin, kung pwede natin pa-repair yung ECU niya or kung nasa ano, nasa may-ari naman nito kung ano yung gusto niya, kung ipaparepair niya ba or bibili ng bago. Pero sabi niya kasi bago na lang daw. Kasi ang dami kasi naka-install na error dahil dun sa short circuit. Kaya dapat pagka lumabas na yung check engine, dapat paggawa nyo kaagad. Huwag nyo nang hayaan na hanggang sa masunog-sunog na lang. Kasi galing yata daw ito ng ano, ng bangga. Kasi yung kanyang bracket, ayan, welding, welding. Kaya abangan nyo na lang yung ano nito. Susunod nating video dito kasi maghahanap pa tayo ng ano, ng bagong ECU na ipapalit natin o ipaparepair. Choice naman ng may-ari kung ano yung gusto niyang gawin sa ano, ECU niya. Kaso nga lang, papamahal siya dito. Abangan nyo lang yung, ano, yung part 2 natin dito mga sir, kasi mag ano, hagila pa tayo. Tinawag ko na sa tropa kasi sabi niya eh, ito daw yung mahirap na hanapan ng ECU. Kaya kung may alam kayo, ano, i-comment nyo na lang mga sir para matulungan natin itong may-ari. Kasi taga Bulacan pati. Iniwan na lang to sa amin. Alis-alis lang din. Kumbaga inantay niya munang tinroubleshoot natin yung unit niya para ano, masabi niya sa ano, sa commander niya.